Good morning. Dito, maliit. Yan, guys. Hello guys. Good morning. Dito ako ngayon sa amin. Day off ko kasi ngayong araw. So kaya umuwi ako dito sa probinsya. Then ang ganda ng ating weather ngayong Lunes. Hindi siya makapal ba? Hindi makapal yung ulap. Ganda ng ano? Ganda ng kanilang mais. At that. Kami kasi hindi kami nakatanim ng mais. Sila. Bahay namin. Tanim sila ng mais. Ang ganda. Grabe ang putik. Palagi na kasi ditong umuulan dito sa amin. Then ngayon wala pang tumubong mga libgos, guys. Yung libgos ay ano bang Tagalog yan, ha, sa inyo? Basta in English guys, mushroom. My mama. My mama. <laughs> Sa ngawag ba? Sama? Hindi mo nagtabangan hap. Hoy. Oh. <laughs> Pagurong ka, pagurong. Ang gandinga mo hap. Yan. Every morning magtugway, magbaka. Hala. <laughs> Hala.
Ba? Asa na ito? Sa Magaso? Oh, sa babaw. Sa babaw. Dito tayo dadaan sa tinatawag dito sa amin guys na biasong. May andito, maliit na ilog. Mga water lily, oh. And then meron diyang mga kangkong. Yan. Ito ay tinatawag na biasong dito sa amin. So, ito yung bukal na tubig guys. Alam niyo mga ngayon na sa amin ay tag-ulan. So, maraming tubig dito sa lugar namin ngayon. Look at yan guys. <coughs> Is biasong. Ba? And itong tubo na to, yan yung papunta dun sa bahay namin. Nakikita nyo naman dun yung sa ibabaw na aking fish pond, may andun guys, may tangke. So dun yan pupunta yung tubig na yan. Yan yung nag-supply ng tubig papunta dun sa ibang sitio. Pero yung iba, hindi na makaabot yung tubig dun sa kanila. Ito yung mga stakaw. Stakaw. Ito yung mga kambing guys. Yan. Bale, yung sa akin dito ay an lang, tatlo. Then yung apat dyan ay kay mama. Ay, hindi di ay. Apat kay Bro Yung. Bro Yungit na ning. Doho. Shh. Go! Go! Pero, meron akong magagandang ibabalita sa inyo guys. Kasi yung kambing na binigay ko kay mama, yung dalawa, ay nanganak na. Ay, isa lang pala. Tapos yung isa ay sa kanya na yon. Yung isang kambing nanganak na. Yan sana yung kulay orange. Nanganak na sana yan ngayon. Kaso yun nga, nang dahil nakunan siya ng anak guys, sayang yun, dalawang anak, ano? Duha ka anak, ano? Dalawang anak guys. Nakunan yung kambing na yan kasi nang dahil palagi lang dinudumog-dumog yung tiyan niya sa isang kambing na babae. Hindi ito.
Ah, may takyong oh. Takyong. Magot na. Tignan niyo yung takyong. Begitu nanurok ang kama no? Ube.
Toro kung sige kaon ng baka kaling.
Mi mi. Mi mi. Mi mi mi. Mi. Ay kanungay. Ay panungay. Pupunta pa kami dun sa ibabaw, guys. Sa itaas. Kasi andun yung baka. May bakang nilagay doon. Wala ka baka, ibutang ito ba? Ma? Nagko. Matanda na to siya. Itong kambing na to. Asay sungay, guys. Mura ni siya si Maleficent. Si Maleficent. <laughs> Ang daming mga paru-paro. Ito. Kapag tag-ulan talaga, tapos sumisibol yung mga bulaklak ng mga lubres. Yan. Kaya sobrang dami ng mga paru-paro. No? Dito banda, meron din ditong tutubo na mushroom. Okay, so ngayon wala pang tumubo. Siguro month of September pa tumubo yung mushroom. May iba namang mushroom, guys, na madali lang tumubo ba. Month of July tumubo na. Yung iba, sobrang tagal din tumubo. Ano, walang kabahay-bahay dito, guys. Itong area na to. Dati merong tumira dito. Pero dati yon. Ngayon, wala na. Kasi yung mga tao ay tumira na sa lungsod. Paro. Paro, paro. Ah. Ito pala. Parang nag-an pala siya. Kabago pa lang niyang ano, kakabago pa lang siya nabuo na paru-paro, yun yun.
<laughs> Ito, gagamba. Ay, hindi. Gagamba. Hindi pala gagamba. Mga bayabas nila. Ito yung mga bayabas na ano guys, na nasa gubat. Ito. May bunga kasi maliliit pa. Ito siya. Alam nyo dati, palagi kami manguha ng bayabas guys. Pupunta kami sa gubat para mamayabas. Kasi dito, may bandang bundok na marami talagang bayabas na tumubo. Hindi po yan tinatanim po ng tao. Tinanim ng tao. Kumbaga, dinudumi-dumi lang po yan ng mga ibon. Kaya tumubo yung mga bayabas. May iba't ibang klase ngayon guys. May pula, may pagka yellow, then meron namang native na bayabas. Dito si mama, nagpastol siya ng baka. Hello? Tapos dito yung duldul. Yan. Yan yung buli. Kita niyo guys, yan, yan. Yan ay buli. Buti ka rin makainit. Wala na sila.